Maingay pag namreno. Ang ganda naman siya eh. Ang ganda naman siya.
Ganda.
Hmm.
Malapad siguro. Ano mo nga.
<clears throat> Bagong kabit.
Mhm.
<clears throat> Ibang porte.
Oo.
Siya balok, masyado siyang ano. Tingnan mo, masyado siyang kurba.
Oo.
O, tingnan mo, ito, ano lang siya. Hindi ganong kurba siya. Ito masyadong kurba, oh. Bago lang, maingay.
Aircon.
Ibalik natin yung original. Ito, nagpalit siya mga idol, oh. Pero ang kapal pa siya. Ba't nagpalit? Ibalik natin yung original. Hmm. <clears throat> Mirage G four.
Sa isa.
Pantay pa naman yung ano, no?
Andun. <clears throat>
Yung rotor.
Hmm. Ang ganda naman ano eh. Hmm. Baliktad yata, Bray. Hindi ka baliktad. Ganun porma.
Hindi pa ganyan.
Oo nga, ganun nga porma. Tama eh. Kasi di mo papasok, subukan mo.
Ito siya.
<clears throat> Nga, ipagpasok mo ang problema kasi malayo siya eh.
Ay, ayun o.
<clears throat> Ingay pag namimerino.
Kailangan pa ganyan, di ba?
<clears throat> Bagong palit.
Ay, ay.
Sa mabagal.
Oo, sa mabagal lang. Pag nakalalay ka.
Mm, pag alalay siya maingay. Pero pag uh, diinan mo ng todo, nawawala ano.
Tingnan mo na. Oo, nawala. Eh, hindi naman pwedeng diin ka agad eh.
Mm.
May sub-sub yung pasahero.
<laughs> Uh. <coughs> Yan. Yan, binalik natin yung original niya, brake pad. Kasi da, is, dati walang ingay. Tapos nagpalit na ng bagong brake pad, umingay. Ang ganda naman siya eh.
Stuck pa yun.
Okay. Mirage G four.